Welcome sa Jawi's Kitchen. Dito na naman tayo sa rooftop. Pakita ko sa inyo yung nakaraan na yung tuyong-tuyo yung halaman. Umulan kasi ngayon. Tsaka yung kahapon. Yan, kaaraw lang. Umaraw na. Yan na yung malunggay natin, no? Ganda na, ganda na siya, oh. Kasi naulanan na dalawang araw. Yan yung mulberry. Yung upuan, oh, tingnan nyo, may tubig pa. Yan. Sikat ng araw, maganda. Yan, uminit na naman. Yan yung tanglad natin, oh. Tumaba na. Yan, oh, pati yung malunggay. Yan. Yung sili, oh, doon sa likod ng tanglad, sa malunggay, oh. Yan. Lumaki na rin, ay lumago na rin dahil umulan ng dalawang araw. Yan, oh. Malapit na mamunga. Kasi may bulaklak na, oh. Yan, oh. May bulaklak na. Yan, sama-sama lang sila dyan. May talbos ng kamote rin yan, oh. Yan. Yun doon sa lalim, oh. Ang gagawin natin ngayon, manguha tayo ng talbos ng kamote. Sahog natin sa inihaw na isda, tambakol. Kuha na rin tayo ng tanglad. Yan, tanglad at saka talbos ng kamote. Sasahog natin sa gulay, sa isda. Isasahog natin sa isda. Yan. Sakto na to. Ayan, luto na. Kain na na, kain na na. Ang sarap ng sabaw, oh. Ayun, oh. Sarap. Kanin na lang.